Ayun kaya. Ah, meron din konti.
Oh, dami ng buti. Dinala ko na din ng gilid lang.
Anong mga bote?
Ala. Ay, iba ko, nakarosa, ilang sako, iba't ibang bote.
Ay, ang ganda ng nyog. Ang baba ng nyog, oh. May bunga na agad. Ha, cute naman. Yan, kukunti lang ang ano ni nanay, ang kanyang kalakal. Ari lang ho, nay, wala nang iba niyan.
Marami rin bote eh. Nasa sako, iba't ibang bote. Dinala ko rin, napakadami ng katapa. Ilang sako din eh. Ibang itindahan.
Ayan po. Bilhin natin kung ilang kilo na itong kukunti na ito.
Para din maraming
1,
1 kilo ho, sakto.
3,
1 kilo lang siya. Panay mga dilata. Ayan, bote na lang binibilang. 14 na bote at saka ito ay 5 pesos, bali 19.
Para wala na basag na ano.
Dami nga naman ito.
19 pesos.
Tingin nga
Maghanap ako ng 20 dito. Meron pa ho, Nay.
Marami rin yung bote.
Oh, para ano?
Tingnan ko alin ang mabibili.
Para makadagdag na rin sa ano?
Pinayos na lang.
Sa benta. Meron pa daw guys bote doon. Ano, boteng ano, halo-halong bote. <laughs> So, iba-ibang klase siguro ng bote. Layo. Layo-layo din. Yung nakasako. Ay, ang bagal ko talaga maglakad pag ganito.
Sa susunod na kukunin ko.
Ano, madami nga.
Sa susunod na lang. Tanghali na tayo eh. Ito, mga ano naman to eh.
Ah, yung mga puti. Ano siya, bubog.
Huwag mong i-ano nanay. Anuin ko.
Hindi ko na nga itinambak at makakako mga basag at sa
Oo.
Oo.
maniniba ng saging makabubog.
Mga bubog nga ito.
Susunod na lang ano.
And guys, kukunti pa lang napamili namin. Kunti pa lang siya. Oh, tara na. Yeah.
Bakal bote!
Ang init na, 11 a.m. na. Alas 11 na ng tanghali.
Ito, ang CR nito, ito. Oh.
Oo. Sana guys, madagdagan pa itong napamili namin ng kokonti. Alam niyo ba guys, itong napamili namin, ano pa lang to? Nagkakahalaga pa lang to ng 300 plus.
Bakal bote!